Sa Komiket and uh, you are new.
Eh, yun.
Sabi, ang ganda naman dito sa Komiket. Parang I've never been this in this place before.
Pero I've been here. This is our home.
Wala pa, hindi pa yan naka... Ay, naka-record na.
Naka-record na to eh.
So, yung makipag-hi ka na lang habang nag-video.
Ang pangit ko.
Hindi, ganit. Gan, ganyan lang.
Ako na lang mag-video. <laughs>
Ah, ah, ikaw na lang mag-video.
Pwede, ako maghawak.
Sige, ikaw na maghawak.
Kunwari nag-iikot ka, kasi ikaw yung bibidyohan. Hi, hey, ganito.
Ah,
Ano yung comics mo?
I-video natin ganito.
kasi naulit na eh. Ah, okay, tara na.
Ito
Yan, nagre-record.
Ay, hindi, hindi,
pipindutin?
Pag-stop.
naka-record na yan
Ah,
Pag-stop. Ito yung
kanina.
oo nga no,
nagre-record yan.
Naka-record na, forty-seven seconds na eh.
recording na nga.
Kaya mo yan.
Who is this?
Cut, cut na na. Okay, punta tayo ngayon kay Makoy.
Kaya mo yan.
Okay.
Usapan niyo yung
Ano yun?
Ani, kasi naglilibot na, naglibot na tayo kanina, kami dito kanina eh.
Oh.
Tapos biglang naipagkwentuhan ako kay Toto. Biglang utusan ako ni Mel mag-I K P.
Na?
<laughs> Biglang, biglang nagkaganon. So, wala.
Hindi ako nag... Live na ba yan? Yan na?
Oh, hindi naman live, parang naka-record na.
Record lang.
Naka-record na?
Oo nga eh, parang hindi mas natural. Kasi parang, ala, trabaho na to.
Pilit.
Oo nga eh.
Napilitan ako.
Oh, oh, parang robot.
Oh no!
<laughs> um, ak, ak, ano lang, act natural.
Hello?
Okay.
<laughs> What to do? <laughs>
Ano ba yan? May tanong ba yan?
Wala.
Kamusta lang?
Maglibot lang daw eh.
Pero naka-roll rolling siya.
Ano to? Oo, Rolly.
Hindi naman ng mic mo.
Hindi kay Mel.
Level yan.
Oo, dalawa pa nga yun eh.
Andito siya ngayon?
Oo, nandun sa, uh, sa S K B.
Loko yun ah.
Tapos, ano to? <laughs>
Ah!
Anong binibenta niyo, sir?
Ito nga pala yung bagong poster ko sa Komiket Q C. Yan.
Oo, yung nabanggit natin kanina, no? Na pag sobrang dami na niya, pwede nang maging art book eh. Kasi ito yung latest.
Oo. Ah, Baby T K.
Ah, yung nostalgia dito, nag-uumapaw eh.
Natural na natural.
Oo. Eh parang halos, halos lahat nung ano. Oh, nasan na? <laughs> Ah, Sticky. Tara, punta tayo dito.
Doon tayo.
So ngayon naman, nakatambay tayo dito sa ano, sa booth ng Amal, Amal
Imagination. Ay.
Imagination. No, uh, Miss Bambi at ni Sir Ola, Olan. Diba? Kasi Naka, nakaka-stutter, no? Kapag inutusan ka ni Mel na mag-I K P.
<chuckles>
Tapos, tas mainit pa dito, tas impromptu.
Nakas naka-sweater ka pa.
Pero maganda yung mic. Yeah.
Mike, ah?
Oo, maganda yung mic. So, still, andito tayo sa Komiket Q C tawag, no?
Q C.
Komiket Q C sa Element Centuries Day one. Day one to day one.
Parang may compilation ka ng gano'n.
Ano yung sabihin niyo?
Ano yun? Parang binabless mo yung bawat artist. Pero tara na.
Thank you, sir.
Akala ko,
Ayun nga.
ano, nagva-vlog ka?
Oo, inutusan lang ako ni Mel para sa I K P kasi daw dumalaw kami. Ano lang to eh, uh, maaga pa naming natapon yung, na, natapon, <laughs> natapon, bloopers! Natapos yung objectives namin for today.
Meron kayong objective?
Nagpunta ako, nagpunta naming B B Prints.
Oo.
Dahil,
Sa Marikina, yung sa wakas na dati mo pa binabalak puntahan.
oo, kasi yung comics namin ni Makoy na School Run is up for pre-orders and we're finishing some slots. Kasi, oh, hindi yun canned clap.
Woohoo!
Normal yun. Totoo yun. Totoo ang clap. Kasi, April pa yung, April, April pa yung bayadan nun. Kasi pricey siya eh. Pero, all in all, yung boxes niya, fifty. fifty pieces lang.
Super exclusive.
Ay, Ben! Ayaw! Oo, sige, dadaan. Oo, go, P! Si Ben, mahilig siyang mag-drawing ng furries.
Kala ko madali siya kumpla.
Si Ben, nagkukon yun sa Malaysia. Mm-hmm. Anyway, yun nga, fifty pieces lang yung total number of boxes. Tapos, ginawa namin, ten slots for to own yung three pieces na complete box set.
Mm.
Dalawa na lang yung slot.
Hmm, okey, paubusan na.
Yung sa box A, dalawa na lang din yung slot na, na bubunuin. Sa box B and box A and B, para maka-own ka ng dalawa, tig four na lang.
Bundle.
Di ba?
Ang bilis.
Grabe.
They're going fast.
They're going fast. Like, like ano?
Like uh, bread that is flat.
Like flatbreads. Because sometimes people don't like bread because bread makes you fat. So, nag, uh, magsa-start ng i-produce yung four box sets only. Kasi yung, ito kasi, ito yung size.
nung regular printing namin. Ngayon, liliitan siya <laughs> ng konti. Tsaka gagamitin na namin yung new logo. Thank you, Makoy. <laughs> Uh, yun ang update sa school run.
Kailan naman po ang release ng boxes?
Ayaw nga pala. Bayaran sa April, rel- pick up nung box sa pick up.
Wow!
Pick up sa pick up. Everybody, pick up sa pick up.
Pick up sa pick up.
<laughs> So, yun. Kasabay niyang lalabas yung Komiket version na uh, omnibus edition with extra content. Yun ang pagkakaiba naman niya na, na ma, naka, makaka-copy edit, walang typos. Kasi itong indie, di ko bin- <laughs> may mga typos to. And all of the indie goodness. Uh, Makoy, writer of School Run, co-creator of Aswang High, ano pa?
Father of two.
Father of two. This Makoy.
Like and subscribe.
Yo, like and subscribe. Let's go. Nakakapagod talaga.
<laughs>
Saan tayo ngayon? Balik tayo kay la, ano?
Toto? Kay G- Giuseppe?
Oo, o doon naman, doon naman. Sir Paul. Video lang.
See if you forgot to take your stickers with you.
Ay, Komiket team. Komiket table.
Hello po.
Hoy!
Hello.
Nautusan ako ni Mel na mag-I K P.
Oh, anong gagawin natin?
Wala. <laughs> Dumaan lang. Sagi.
Nagbo-vlog lang.
Pero, pero nakaganto kami. Pinapat, pinapatesting yung ano, yung mic. Uh, mic.
Yung mic.
Oo. Habang tinetesting, ano ba latest natin? Yung kay Renren?
Oo, kay Renren.
Wow!
Sa gala.
Ito yung, ito yung mga international edition.
Oo.
Ano to, French?
Hindi. Galing to Singapore.
Kasi nyo.
To all our con-goers, if you have the Komiket stuff, you
Kailangan wala bang ano? Tawag doon? Uh, dead air? Dapat walang dead air.
your right.
Baka ika-cut-cut lang naman.
Cut, cut.
Whole day.
Oo, Sir Randy. So, ito yung kay Renren. Ito latest, no?
Explore a bit more.
<laughs> Sir Randy, ano nagawa mo?
Wala, may nagpasay ng ano, gawa ko.
Ano ba yan? Kailan yan?
Ang tagal na nito eh, pili.
Wow! Drawing mo yan. Anong year yan sa ano mo, kung naalala mo?
Ah, twenty nineteen, twenty eighteen.
Ah, bago mag ano. So, ito naman yung...
Saan ang table niyo?
Ako, actually wala.
Wala. S K P.
Pero S K P. Andun sila.
Saan ang S K P?
Ayun, dito, kahileran nyo lang. Ayun sila Mel, oh.
Ah, dito lang. Oo.
Nautusan nga ako ni Mel eh.
Kararating ko lang eh.
Oh, ate sakto pala eh.
Oo nga. <laughs> Kasi kararating ko lang talaga.
Okay, gano'n lang kakaupo mong ganyan.
Ayan, ayan. May interview ba yan? <laughs>
Hindi, parang gano'n na lang din. Pang I K P lang.
Casual.
Hindi, magsulat ka lang dyan.
Ah, ah. <laughs> Tuloy-tuloy lang ah.
<laughs> Oo, sulat ka lang. So ito iba, wag mo pansinin. Ito yung bago.
Oo nga, kunyari walang ano, walang tao.
Oh, wala, wala, wala. Invisible ako. Sining Killing. Ito yung bago sa, ito yung pinaka-latest na gawa ni Sir Rad. Tama.
Oo.
Latest. Pero kahit latest, may ginagawa na siya. Children's, no?
Yung isa, yung dagat.
Oo. Kakalabas lang nito, pero <laughs> nagchi-children's na agad. This guy is
Ah.
Actually, tapos na rin yun eh.
busy. Putik yan.
Tapos na, oo.
Bilis.
one hundred pages.
Yabang.
Bilis.
<laughs> Galing, galing. Ay, isa sa ano eh, work, work-wise, work ethic, Sir Randy Idol.
Mamamatay ako pag wala akong gagawin eh. <laughs>
Ang gara, no? Kapag sanay ka na na
Ah, tam
Oo, hindi pwedeng wala akong ginagawa.
patuloy-tuloy, kailangan lagi siyang may hawak na kung ano man. Pag binitawan niya to, mamatayan.
Oo.
Like, literal, di kami nag... Na, kasi, nung bata pa siya, nakipagpalit siya ng kaluluwa sa ano, <laughs>
Demonyo.
Ah.
demonyo. Kaya, pag binitawan niya to, numingi po kami ng tulong <laughs> para maputol yung sumpa.
Dapat oo.
Kasi, kapag nawala na, bigla na lang siyang magiging abo, tas magiging masaya na siya.
Correct.
<laughs> Walang titigil.
Uh, pero ang ganda nito, ah.
<chuckles>
Parang may mga illustrations. Spot illustration ba tawag doon?
Oh, mga spots. Ah, uh, mga spots. Ito.
Yun. Mm. Mm, Randy.
Ay.
May mga spots dito. Sayang ang liliit eh.
Eh, okay lang.
Oo.
Ayos.
Yeah.
At least may mga visual. Nakakatamad pag puro ganito. Di, di ako sanay ng ganun personally. Kaya nakakatulong talaga yung spot illustrations.
Mm.
Dinikit nila dun sa original na sulat ni Rizal.
Oh shit! Ang ganda.
So, kala mo tuloy mukhang lumang drawing.
Oo.
Oo.
Pero ako lang yan.
Lagi, oh, Sir Randy lang yon ha? Sir Randy lang yon.
Bale na 'yan.
<laughs> Hindi yun yung gusto niyan sabihin, <laughs> pero <laughs> iba yung dating.
Oo.
<laughs>
Hindi siya kasabay ni Rizal.
Uh, Oh, Sir Randy, thank you.
Oh, thank you, thank you.
Thank you, sir.
Bye-bye.
Good luck sa I K P.
Oo nga eh.
At kita-kita ulit soon.
Mm-hmm. Seven Lakes, pupunta ka?
Oo nga, no. Malapit na yun. No? Sige, tatry ko.
Mm-hmm. Banding-banding lang.
Oo nga.
Okay, bye-bye.
Bye-bye.
Thank you, sir.
Okay, let's go. Kailangan din natin makapagkausap sa ano eh, no? Mga hindi nagko-comics. Kaso nahihiya ako.
Oo nga 'no. Hindi, okey lang. Ano lang, normal ka lang naman.
Kaso wala akong pambili. <laughs> Wala, wala akong pambili.
<laughs> Walang casual interview lang.
Uh, kapag may gusto tayo. Hindi nga eh. Kung may ma-discover tayo, ano? Si Renren ba dun? Ay, hindi. Ka- kakulay lang ba tsaka style?
Hmm. Ah, oo, kulay.
Mm. Ah. Ay, sila Ivy.
Little things, ay.
Sila Ivy. Teka, asan si Drew? Andito, oh, nasa Japan pa ba si Drew? Tulad nun, matagal na sila Pocket Full of Pills. Nag-art toy din yan eh. Ay! Yeah. Nautusan kasi ko ni Mel na mag-I K P kasi dumal dumalaw lang talaga eh.
Sino? Ikaw?
Oo.
Oh?
Tapos, sabi ni Mel, uy, testingin mo, dalawa na yung mic natin. Wala ka namang ginagawa. Maglibot ka, tas I K P.
Hmm.
Pochi.
<laughs>
Ay, salamat. Pre-diabetic na ako eh.
Ah, talaga?
<laughs> Oh, sa'yo na lang din.
Ako diabetic na nga eh.
Ayun, kay Dion na lang ah.
Wow!
Sige lang.
Iniiwasan ko yung salamat.
Ito na lang. O yan. <laughs>
Thank you. Thank you, Max.
Follow. Naanggara, hindi natural. <laughs>
Parang inutusan talaga.
Oo, oh, inutusan talaga ako.
Hello.
No? <laughs> Paglibot daw eh.
Punta kayo sa Komiket, guys.
Ah, tama. Yun, gawin natin yun. Day one pa din ng Komiket.
Punta kayo hanggang seven P M kami today.
Anong tawag, anong tawag dito ngayon sa Komiket Q C?
Komiket Q C.
Pero, nasa cent- Element Centris yung tent.
Kasi nasa Q C.
Oo, <laughs> oh, kasi nasa Q C yung Centris.
Q C.
<laughs>
Oo. <laughs>
Tama, tama.
Oo. Quezon Avenue Station lang ng M R T.
Oo, yun.
Yan.
Yes.
Huwag kayong bababa kagad dun sa gilid kasi nakasarado. So, kailangan nyo pang umikot.
Yun ang hindi ko alam.
Yung nangyari sa amin kanina eh.
<laughs>
Yung kapag kotse.
So, yun, sa ano, uh, pagpunta tips, naka, nakaharang. Ah, nakakapagod mag, mag I K P.
Oh.
Ah, tsaka yung social battery. Tapos kailangan, ano, naging rant? <laughs>
Oo. <laughs> Bigla, oh, sige.
Oo.
Tapos, nag-i-interview na lang.
Kasi ano eh, um,
Hala.
May food ba
may nag, uh, ano pa, para sa mga sellers, may nagra-roam around na pagkain.
Ah.
Para hindi, para hindi na sila,
Gutom na gutom ako eh. Nakita ko yung spicy kasi yung cheese.
Tig-isa spicy cheese, tapos with rice.
Para hindi na sila umalis ng ano.
Bayaran na ba kayo?
Oo nga, malaking tulong 'yan.
Bayaran na kayo.
<laughs> Day two. <laughs>
one five eight.
I K P. <laughs>
Subscribe!
Yan, magka-lunch na. Bye-bye.
Kain.
Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye. Bye. <laughs> Nagra, buti na lang. Makakakilala ito at tawag. Naging rant.
<laughs> Nagla naglabas ng sama ng
Oo. Eh, mahirap talaga eh. Mel, mahirap to. Pero baka gawin ulit para mukhang okay naman eh.
Oo, natural ka lang naman magsalita.
Na-highlight. Ah, <laughs> uh, natural mag, mag, natural magreklamo.
Kung ano lang nararamdaman mo.
Ano ba yung pwede natin ma- Eh, kamukha ng pusa ako sa bahay. Ito, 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 ito.
Ay, oo.
Ang ganda, ang ganda. Uh, dami. Dami. Uy, naka-L E D pa yun, oh. Ayun, oh, may L E D.
Oo nga.
Ito.
<chuckles>
Uy, mga beanies. Ito, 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 iba, iba.
Ay, sila oo.
Cross, crochet? Cross, crochet.
Ay, akala ko yes sila yung gumawa ng Komiket.
Iba, iba. Pero ayos.
Star.
Hmm. May mga pag, pagkain naman dito.
Ah, ay.
Oh, ang grabe.
Wow, bango ng hotdog.
<laughs> Ang bango. <laughs> Hungarian yun, no?
Hungarian, ayun 'no.
Oo. Oo.
Hmm.
Hmm. Na, hindi tayo dapat pupunta doon. <laughs> Na, na, nakakaengganyo yung amoy.
Mabango. Mm.
Okay. Nakakapagod. Nakakapagod maglibot. Pero sobrang daming choices. Ato, busy naman si Sir Lyndon. Ay, Sir Lyndon.
Hi sir.
Nautusan ako ni Mel na mag-I K P kasi bumisita lang ako eh. So, testing the mic.
Okay.
Mm. Uh, eh, na, akala ko nagpopogi si Sir Lyndon.
No, ano yan? May sariling battery or?
Di ko alam kay Mel eh. Pinasuot sa aming dalawa, tas maglibot kayo and test it out.
Pina-test lang.
Pag walang na-record,
Oy, patayin niyo yan pag pasok niyo sa banyo. <laughs>
<laughs> tama, ano tips?
<chuckles>
Nakakalimutan eh.
Recording tips. So, tapos, tapos pag may emergency ako, number two, no? Uh, yun ang record.
Naku.
Diba, mga thirty minutes.
Oh, thirty minutes, yung, yung video,
Ano?
Ang tagal para sa C R.
Komiket, Komiket videos, pero yung background,
The next ten seconds mo. <laughs> Uh,
<laughs> Nice to see you around, Sir Lyndon.
yes, yes, yes. Thank you, guys.
Beer Kada Comics. Beer Ito, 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 ito. Ayan.
Tsaka, sir, ano, magnet?
Ref magnet.
Ref magnet!
Wow, mga lugar.
Balik, balik. Ayan, ayan.
Papakulay, yung line of uh, maps, color, color maps, color maps.
Meron kayong Kankalu, Kal uh, Caloocan.
South Caloocan pala.
<laughs> Ansang ka?
South, Caloocan.
South!
<laughs> Bakit?
Oy, South Caloocan! May ref magnet ka ng South Caloocan, Sir Lyndon?
Uh, I can make a ref magnet ng South Caloocan.
Sige. Magkano po?
Uh, one hundred yung ref magnet.
Sige po. Isang South Caloocan. Wow! Taga sang, hanapin natin bahay nyo.
Ay. Ano ba 'yan?
<laughs> Sige po, one ref magnet of South Caloocan.
Sige, let me just... Uh,
Wow, gagawin ni sir.
Ganito po kalaki yung ref magnet, no? <laughs> Eh, maliit lang.
<chuckles>
Yung postcards. Ah.
Ay, gagawin.
Kasi pag ganito, sakop na yung buong pinto nyo.
hatiin mo sa dalawa kung
<laughs> Sa taas niya sa baba.
Caloocan. Yung South Caloocan, crisper.
Oo. <laughs> North and South.
Di kasi kasya eh. Pag sinabi mo eh, may, may agwat eh.
May agawa, tama.
Ano, ano may history yun eh? Ba't ano nangyari dun eh?
Oh, no, may history pa.
Alam ko din, eh.
Oo. Kaya sila nagkaganon. Hello, hello. Yes, Kawangis.
That's vlogger.
Hindi kasi ano eh.
Vlog.
Yeah!
May mic pa 'yan.
Inut inutusan ka. Kasi dumalaw lang ako.
<laughs>
Dumalaw lang. Tapos sabi ni Mel, dumalaw ka eh. Um,
Mag-content ka na.
On content.
mag-contents ka na.
<laughs> Napalaban.
So medyo may utos to eh. Pero maganda na nakakalibot, tapos napupuntahan yung mga friend.
Oo.
Tapos nakakayasing lumipat sa magkausap sa di kakilala din eh.
Oo. <laughs>
Hindi ko pa kaya.
I think karamihan ng kakilala niya sa banda dito sa gitna.
Oo, oh, dito lang din.
<laughs> Dito, dito sa gitna.
Ayun. Oo.
Say hi ka po.
Hello! Are, ah, tama, tama.
Nagpa-practice para mag-commission na rin. <laughs>
Wow.
Are, are you a rabbit today?
Start Mia.
Are you a rabbit?
I got...
Ay, cat.
<laughs>
Sorry.
Hmm.
I thought uh, you're a rabbit. I'm so sorry. Oh, okay.
See you guys around.
Oo, oo.
See you po.
Enjoy, enjoy.
Oh, uh, I will.
<laughs> I will.
Uh, sige.
<laughs>
<laughs> Nasa bintana siya eh.
Hi. Ang cute.
<laughs> Hello. Hello dyan.
Hmm. May bintana.
Magkaibang magkaiba sila oh. Itim.
Oo nga, eh.
Ah, itim.
Ay.
Magkaibigan kayo? Okay.
Pero parehas sila ng damit. Ay, ng apron.
Ah, ah, pero hati yung style. Okay.
'To.
Ano pa ba nga dyan?
Linya-linya, ay linya-linya?
Yung t-shirt.
Ah, okey.
May linya-linya pala.
At least nakabot dito yung linya-linya.
Ay.
So, si Ate Rowena at si Sir Sandy ng Comic Odyssey. Busy as usual. Get your fix of your international comics. Oh, iba-iba. Tsaka graphic novels. And sino pa? Ah, nandito nga si La Paula Caperi. Siya yung nag-design ng, ng current poster.
Saan gumawa ng poster ng Komiket Q C?
Oo, oo, oo. Kasi yung sa first, first day, five hundred, nakakuha ng free sticker packs from, from Komiket na gawa ni Paula.
Pau.
And then, second day, first five hundred, merong free pin. So yung sa katabi naman ng mga ng comics niya, Maburi! Maburi siya.
Mabuti.
Um, the main man from Maburi. Hey, turn it around and let's see it. <laughs> Hey, yo, booty reveal.
Booty reveal.
The headman from Maburi Shop.
I mean, that's not for you.
Yeah. Si Toto Madayag. And of uh, Silaw Publishing. Meron bang ano doon update regarding that?
Wala pa.
Wala pa. Okay. <laughs>
<laughs> Kamusta yung upload?
Ha?
Video pa pala kayo.
Oo nga eh. Eh, ito, ito may na, nakabalik na kami.
Hmm.
Na naikot na rin, naikot na din.
Nakaikot na kayo.
Oo nga, dito pala tayo kinuha ni Mel.
Oo, dito tayo nautusan eh. Ewan, ang dami naming napuntahan. Ah, to- oo, pero nga, marami ding mga, yun nga, art stuff.
Ang daming komikero dito.
Ah, Toto.
Saka bago. No? Oh. Ano?
Toto. Toto Madayag.
<laughs>
Pinapat mo bala?
Good man. Oo. <laughs>
<laughs>
Oh my God!
Okay.
Kulit.
I think that's it.
Kumano yung imaginary tail ko eh.
<laughs> uh, I'm a good boy.
<laughs> I'm a good boy.
<laughs> I'm a good boy today. So I think yun na yung parang pahapyaw or sneak peek regarding what's happening sa Komiket Q C here at Elements and Trees. So sobrang siksikan. Ay, itlog! Ay, <laughs> parang, parang may, merong short na uh, short attention span na nakita na.
May squirrel, nakakita ng squirrel.
<laughs> Ay, so tomorrow, meron pang day two.
Dalawa to.
Uh, so sa day two, um, may free pin. Animal pin for the first five hundred. Pero one hundred lang yung ticket.
Hmm.
Tapos meron kang libreng animal limited edition pin.
Oo nga.
So that's it. I'm R D together with Dion here at Indie Komiks Podcast. <laughs>